Hi mga kajumestra, magluto dita karon og special nga bami. Una na to giwang atong subak. Sunod atong iandam ang gulay ug ang ato ang lamas. Ato na i-prepare atong mga lamas. Una, atong dukduko ng ato ang ahos. Isunod nato ato ang Baguio beans, carrots, cabbage. Ug mao na to tanan. Karon, ato na humulan ang ato ang sutanghon ug ang ato ang kanton. Magsugod na ta og luto. <laughs> Una-una to ang lamas, ang sibuyas, ahos, capsicum.